Yun mga katravel, nagsimula na kayong maligo. Nakikisabay na rin kami sa maraming naliligo dito sa taas. Malinaw kasi ang tubig dito sa taas, eh, hindi tulad sa baba. So, ang sarap magbabad, malamig. At hindi lang rin naman yung grupo namin dito sa taas, marami rin naman kami. Mukha yatang nag-i-enjoy ang isa naming tropa. Anju! Shoutout sa'yo. Baka na-expect nyo na malalim dito sa taas. Hindi. Isa tong bukal. Pwede naman liguan. Malinis. Hindi siya kalaliman lang din. Saka ganito kami pagka magsama-sama magtutropa. Parang bumabalik sa pagkabata. Let's go! Enjoy it! Siya nga pala sa magtatanong kung saang location to. Dito lang naman to sa Matang Tubig Falls, Casile, Cabuyao, Laguna. Malapit lang. Kung malapit lang kayo dito, hindi pwede nyo namang araw-araw yung puntahan. Siya nga pala mga katravel, kung sakali man naubusan kayo ng tubig, don't worry, may makukunan tayo. Tingnan nyo. Bukal yan, fresh na fresh, malamig, malinis. Kaya huwag nyo alalahanin ang pang-inom. Linaw, no? At may kasama pala kaming pastor. Magsisimula na kami ng dasalan at santong paspasan. Dito naman mga katravel, may isang ugat ng puno ng kahoy na masyadong mahaba, para siyang lubid na pwede mo lambitinan. Matibay siya. Pero wag lang masyadong mataas, baka bumitaw eh.
Naku, mukhang may magjowa na nag-aaway na oh.
You're selfish. Let's start by correcting it
Ayun mga ka-travel, so hapon na, mga alas kwatro ng hapon, so hindi na namin maka-uwi. Nagliligpit na rin kami and then siguro hanggang dito na lang muna ating video or vlog. Salamat sa panonood sa inyong lahat. Thank you at salamat sa suporta nyo. God bless.